Oh, ang dami po. Ang daming isda. Papakain daw sa arwana. Ang dami oh. Kapal. Uy! Dami oh. Oh, bilis na. Hey, tilapia.
Ay.
<laughs> Tilapia pare.
Tilapia.
Manghuli po kami ng tawag nito. Janitor. May bumibili sa amin.
Yun.
Ayun! Yun pre! Laki! Sige. Kunin mo na pre.
Yan lang.
Sige, sige ako. Ako. Laki. Isa. 1 point. Ay, bumibili po yung may aquarium na malaki dito. Laki. Ayan, lagay muna natin dito. Yung malalaki no, pre. Halos malaki po yung huli namin. Palilinis po daw sa aquarium. Meron po siyang aquarium na malaki dito.
Ano ba?
Yung pisa ni Parang Dennis. Uy, tilapia yan, no? Yun, no? Tilapia pre, oh. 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 Nakapasok.
No?
Lakas niya, no?
Malakang pwede na naman to. Ang dami tilapia.
Oh, maraming tilapia na naman.
Okay.
Pumasok yun.
Gamitin nila alam.
Bibilin po daw niya. Ay, meron tilapia.
<laughs>
Bibilin po daw isang piraso 100.
Oh, puro tilapia pa yan.
Oh. Bibilin po nung mayari ng aquarium. Isang piraso 100. Kaya pinasukan po namin ni Parang Dennis.
Sayang din.
Sayang din.
Income.
Income. Ba. Wala gana dito pre.
Hindi lang ready tayo dito. Tinatapon lang natin dito.
Ha. Pero marami siyang tilapia ngayon ah.
Oo, pwede siya.
Sa susunod niyan, kapag kinakain na yung janitor na yan, o kapag binebenta na talaga yan, mawawala na rin dito yan sa tawag nito.
Ayun na.
Dito sa patubigan.
Nasa.
Wala dito pre. Wala dito. Doon. Doon kami pupunta. Kunin ko lang yung motor. Yung putikan. Oh. Oh. Uy. <laughs> Maasahan mo talaga to sa putikan. Hindi gaya nung aking Kawasaki. Mahina sa putikan. Eh.
Wag yun, pre.
Ha?
Aba, ano yun?
Kumunoy, no? Eh.
Hindi ko.
Nakaisa na po kami. Janitor.
Ang gagawin ka, pre.
Isang piraso, isang daan. Doon banda.
Ang marami dito, di ba?
Ah. Malalaki pa yung nandyan. Ay, ay. Ang bango nung tawag nito. Kamyas. Aba. Yan, yan.
Dalag!
Dalag!
Wala, pre.
Dalag po. O, tignan nyo, nakahuli pa ng dalag. Oh. Nanguhuli lang kami ng janitor. Makakahuli ka pa ng dalag.
Wala yata dito, pre.
<laughs> Wala ata ang janitor.
Pag hinahanap mo dyan, tor, wala. Dalag lang to.
Pero may butas sila, oh. Yun, oh. Tilapia.
Oh, wala.
Pero may butas sila. Ayan pare, butas. Tignan mo. To. Ang butas na to. Ano? Yun, oh. Oh. Ano yan? Ah, tilapia maliit.
Tiger. Tiger son.
<laughs>
Wala nga, pag hinahanap natin dyan, tor, wala.
Kapag janitor yung huhuliin, wala. Kapag hindi ka nanghuhuli, ang dami.
Ganito po yung target namin ngayon. Nakuha namin dalag.
<laughs>
<laughs> Pero,
Isang janitor. Naubos na rin ng janitor, no?
ang galing dito.
<laughs> Walang janitor ngayon. Kailang magpapauli sila. Walang janitor.
Nakakatawa naman ito.
No choice, dyan tayo talaga.
Ikat oh. Laki.
Malaki.
Ano?
Sige, kunin mo. Ay, oo nga. Laki. Ang laki po. Tingnan nyo. Sari-sari naman nahuli namin ngayon. Laki! <laughs> Oh.
Ah, kunin natin.
Oh. Sayang yan.
Ayun, nagalaw dun.
Magalaw doon. Janitor sigurado yan. May gumagalaw pre.
Dito lang sa...
Pasukan namin tong masukal. Ah! <laughs>
Yo!
Hirap maging vlogger din. <laughs>
Pag hindi natin ako nakikita yung nahuli.
Sukal. Ay, wala nang tubig yung nung kinorente ko pre.
Mabaw eh. Mahirap yan. Pasok sila sa bornal.
Wala na yung mga janitor ah.
Hindi rin magtago. Kaya. Ay.
Tingnan nyo. Are. Ayun, pre. Laki. Meron. Meron din bumula dito.
Uy, yun.
Yan. Yan yung mga gusto nung mayari.
Maganda yan, maganda. Maganda yan, maganda.
Ang lalaki. Tatlo na lang. Tatlo na lang pre. May 500 na tayo. Yun. Lakas ng galaw dyan ah.
Butas.
Yun oh, gumagalaw pre. Gumagalaw sa loob.
Uy, lalim.
Ano yung nandyan?
Ayun.
Dami lamok.
Ang gubat na puro pinasukan namin. Ayun oh, dami.
Para umanap lang ng janitor. <laughs> Dati tinatapon lang namin, ngayon pinapahuli.
Hindi pa nandaan.
Ay, dami lamok. Oh. Ah! <laughs> Ang dami, nasan?
Ay, grabe naman yun.
Ayun pre. Tingnan mo yun kung pwede na yun. Diyan sa stick. Diyan oh. Tingnan mo, pwede na. Pwede na yan. Maliit pa. Ayaw nila yung ganun.
Pumasok sa bornal, eh.
Unahan mo. Unahan mo. Papasok sa imbornal yan. Nakalabas na kami. Wala. Nakaisa lang. Yun. May tilapia. Oh.
Yeah.
<laughs> Lakas ng tilapia talaga. Nakakadalawa pa lang. Ang laki ng ito nadali, oh. Oh, buti itong nananalo po. Nakahuli ng malaking ito. Oh, laki. Ang laki ng ito nadali, oh. Ay, pati mga tilapia. <laughs> Solid. Si parang Dennis. Di man nakahuli.
Yan.
Nag-away na sila.
Out, kabida.
Ayun, oh. Dami na rin ulam nito, pangulam. Meron silang kinukuha dito sa loob. Ayun, oh. Pumasok dito sa butas.
Ano, ang dami.
Ang dami na. Ayun, oh. Dito lang sa loob.
Oo. Sa lungga.
Ang dami nga, oh. Oh, ang dami nga yung nahuli niya dito sa loob. Meron pa.
Ang dami akong maabot. Oh, ito, may pangkapit na timba.
Bak, pare.
Layo binablog.
Ayan, ang dami nakarami yun, oh.
Dito ne.
Dito lang po sa butas na to.
Ano na GoPro tayo mo?
Kaya abot, kaya na.
Ayan, meron pa daw dito sa loob. Kailangan mahaba ang kamay.
Sabay sana po. Sabay sana po.
Wala siya. Diyan na ka na, napin.
Diyan na, sabay sana.
Ayan, sige. Kuryente mo muna pre.
Sabay kayo sana po. May salad. Yun. Salam eh, bato.
Ay, ya.
Meron daw dito sa loob.
Wala na eh.
Boy, tuwad na ito.
Meron pa.
<laughs> Lagi sana na.
Nakarami siya. <laughs>
Tambulig ya sayang. Buwan na ya. Bulig ya. Legit ke.
Itong kulit yung kuwarin itong nito.
Hindi pag ito, malalam niya mo.
Wala nang boss-boss. Nakakakuha sila ng mga pangulam. Yun, ito. Oh, taba ng ito na kuya. Ayun, may pangulam na rin, oh. Yan, oh, sayang to, oh. Ang dami, oh. Pandaing na yan. Pangdaing. Tsatsaga pa rin po sila, oh.
Sabi pa ang
Oh, ang dami po. Ang daming isda. Yung mga bini.
Kaya Ruana.
Arwana. Eh. Sige. Panda ka. Pagkain daw ng arwana.
Ano kakanta siyo?
Oh, ang dami, oh.
Sobrang kaya. 1 kilo na son.
Oh.
Maganda ng kenta na may abot buwan. Pagi ako mabiyane man ito.
Hindi ah.
Ito na remal.
Sige, dagdagan mo lang.
Magdagdagan lang.
Video tayo. Oh. Dami. Oh. Mga bini po. Pakain daw sa arwana.
Tatapat na ron.
Ang pera nandun oh.
Huh? Daming tilapia na yan. Ibon, gustong gusto yan, yung mga agila.
Ito ang galing mama.
Oh.
Wala na, siguro na.
Karen, oh. Kapal dageta. Mabiyela pa.
Ayan o.
Ito na lang bibidyo natin. Papakain daw sa arwana. Ang dami, oh. Kapal. Uy! Dami, oh. <laughs> Dami kong gear. <laughs> Okay. Yan, oh. Yan, oh. Ito, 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 ito. Kapal nito. Yan, oh. Sige, sagad mo yan. Kuha mo yan. <laughs> Yung iba buhay pa. Oh. Oh, <laughs> dami. Pwede na yan. Pakain lang daw sa arwana. Yan, oh. Thank you. Dagdagan talaga kaya. Kumakupang kaya. Subukan nga pa kang baby. <laughs>
Bubudarin ba rin kaya?
Ne?
Bubudar.
Subukan ko lang, ityanan ko lang para kaya.
Hindi ka tayo kami.
Ano, dami po. Buhay pa to. Dami. Oh. Dami isda. Tilapia. Yun. Dami po. Kung may fish pan ka lang na maliit. Yan natin dito. Yan, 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 marami eh. Yung diretso na yan. Yan, kapal oh. Oh, yan dami.
Buhay pa.
Kapal. Pinuluto din yan eh. Nagluto na ako ng ganyan, yung buktutin.
Mulusot lang.
Umulusot. Okay. Oh, pwede na yan. Okay na to. Oh, marami na. Dami po. Yan po yan, yung mga isda. Buktutin ko tawagin kasi mabilis po silang mabuntis. Mabilis dumami. Hmm? Kahit kamay mo lang yan, meron ka po makukuha. Oh. Oh. Hmm. Kapal oh. Tapos mga tilapia.
Patay! Patay!
Ano?
Tagal ko muli.
Oh. Yung talapia. Lagay natin dito. Yung mga huli natin. Papakain ko sa pato yung iba.
Ya.
Oh.
Mana kakakita mo ba dyan eh? Ha? Mana ka? Yung padagdag na lang, di pagkaya mga pare
Dami oh. Ay. Lagyan ng tubig.
Hindi na itong Jerry. Hindi na talaga eh.
Oh.
Dapat na yun. Oh, wala na.
Kakainin ng pato to.
Yan, mag-TikTok lang ng tingin. Yan, wala na.
Kakainin ng pato. Tingnan nyo.
Kaya, wala.
Hey! Ang laki nung nahuli ni paring Abel, oh, dalag oh. Pare, pakita mo nga. Oh, laki po ng dalag. Ang laki ng dalag na huli ni paring Abel. Jackpot. Ang laki. At tiyempo mo yan, pre ah.
Siyempre, bigyan mo si Dennis, wala.
Galing mo ha. Yan oh. Libo-libo pong isda. Kaya isang ka kumuha. Yan oh, meron oh. Dami. Yan oh. Tingnan nyo sa gilid. Dami po oh. Kapal ah. Natalo sila sa mga isda. Walang ipon. Mamaya, mamaya tayo mag...